Hello mga katalong, good morning. Nandito po ngayon tayo ngayon sa aming ano, talungan. Ito po, kaunti lang po ito, backyard garden. Pero po ang gaganda ng talong, kami po ay nagagamas dito ngayon. Kasi umakapal na yung damo oh. Yan, yung damo. Malapit na pong matapos kasi hindi ako nakapag-video kahapon. Naulan kasi dito. Ngayon lang nagka, ano, nagka-araw na mainit. Ah, ayan po. Kung kayo ay sa inyong backyard garden, ay ganito lang po ang gawin ninyo. Oh. Ito. Ah, ang pagitan po nila ay, ayan, maano lang, malapit lang. Para pag nagbunga, ay di madami din sila. Wala kasing, ano, wala kasing space na, kaya ginanyan na lang po namin. Ito po ay sobra doon sa aming tinanim na talungan doon sa aming malapad na garden. Ito po ang sobra. Tinanim po namin dito sa likod ng bahay. Kasi meron naman pong bakanting lote, yung lupa dito na pwedeng taniman. Kaya dito na lang po namin itinanim. Kaya yan po, magaganda na po sila, oh. Yan. Maganda na sila, mga katalong. Salamat po.